Maris Racal, nagparamdam na muli sa social media matapos masangkot sa isyu ng pang-aagaw. Narito ang uh, EYESPOTTED report ni Anton.
Nagparamdam na si Maris Racal sa social media matapos ang ilang linggong pahinga mula nang masangkot sa isyu ng pang-aagaw ng boyfriend. Napilitan si Maris na maging aktibo na ulit sa social media para makapag-promote ang kanyang pelikula na Sunshine na kasali sa thirty-six Palm Springs International Film Festival. Ginawa ni Maris ang pagpaparamdam sa social media sa pamamagitan ng kanyang Instagram story kung saan ipinost nito ang listahan ng mga screening ng kanyang pelikula. Nilagyan ito ng aktres ng caption na "Hello Palm Springs International Film Festival. Get your tickets now." Ang Sunshine ay istorya ng isang gymnast na naghahanda para sa isang Olympic competition pero biglang nabuntis bago pang tryouts para sa national team. Dahil sa nangyari kung kaya't gagawa ng paraan ang bida na ipalaglag ang bata para makasama lamang sa Olympics. Direktor ng pelikulang Sunshine si Antoinette Jadaone. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas sa D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.